Tumaas ang naitalang net satisfaction ratings ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa ikalawang quarter ngayong twenty twenty-four. Base sa resulta ng latest Social Weather Stations o S W S survey, lumabas na mayorya ng mga Pilipino ang satisfied o kontento sa performance ng P B B M administration na nakakuha ng positive forty o good net satisfaction rating nitong Hunyo. Mas mataas ito kumpara sa naitalang positive forty-nine o moderate na net satisfaction ratings na naitala noong Marso. Gayunman, mas mababa ito kung ihahambing sa positive fifty-two o excellent na record noong December twenty twenty-three. Isinagawa ang twenty twenty-four second quarter survey mula June twenty-three hanggang July one sa one thousand five hundred adult respondents kung saan sixty-two percent ng mga Pilipino ang nagsabing satisfied sa performance ng kasalukuyang administrasyon, twenty-two percent na dissatisfied o hindi kontento at fifteen percent na neutral.